Hello mga kababayan, magandang araw po dyan sa inyo. So ngayon po ay papunta ako doon kina Unyot dahil magluluto na naman kami ni ni Sheila ng para tanghalian po doon sa mga nagtrabaho po doon sa kubo ni nanay. Dahil wala sila Unyot ngayon dahil uh, bumili siya ng ano yero dahil kulang po yung yero doon sa para doon sa bahay ni Nanay Lorna. So ngayon ay pupuntahan ko po si Sheila doon para may kasama po siya doon sa bahay para makapagluto po kami. So abangan niyo po yung mga video mga kababayan, no, doon po sa sa mga upload po ni Unyot. Uh, um, abangan niyo po doon. <laughs> So ngayon uh, kami po kasi yung ano nagluluto para doon sa sa ano doon sa mga panday ni nanay. Yung mga panday po ni nanay mga kababayan, yung yung ano niya, yung mga anak ni nanay, nandito po yung mga anak ni nanay. Tapos yung kanyang, yung asawa ni Nida, nandito din sa doon kay kina nanay. Tapos at saka meron ding bisita si nanay doon sa kanila, yung kapatid niya at saka yung pamangkin niya kasi namimiss na daw nila si Nanay Lorna. Tapos sabi pa nga ni Nanay Lorna, baka daw maano kami dahil marami siyang bisita, nahihiya daw siya sa amin. Tapos sabi ko naman sa kanya, ah, natural lang naman na may bisita ka na, wa, uh, hayaan mo sila na bumisita dyan sa inyo. Siyempre namimiss ka nila. So akala kasi ni nanay magagalit kami. So hindi naman kami nagagalit kasi uh, normal lang naman na may bisita tayo. Lalong-lalo na po mga kababayan kapag araw-araw may bisita, sasabihin talaga na napakabuti mong tao kapag may bisita ka. Uh, yun po yung sign na mabuti kang tao kapag may bisita ka. Tapos sila nanay po doon mga kababayan, marami po sila doon sa bahay. Tapos okay lang po yun dahil ano, uh, wala namang problema na ano, marami sila doon dahil uh, namimiss po si nanay ng mga kaba- kamag-anak niya. So abangan niyo po yung video mga kababayan, no? So papunta na po tayo doon. Bye-bye! Namalengke na po si Ma'am Sheila para sa kanyang ano, tanghalian. Para sa tanghalian nila. Ayan na po yung bahay ni Nanay Lorna mga kababayan. Malapit na matapos.
So, pag nagkapera na si nanay, pwede na siya magtindahan dyan. Kasi malapit lang sa highway. Ayan. Yan po yung kagandahan dito mga kababayan. Oh! Tapos, dito naman yung bahay nila Unyot. Ngayon po ay magluluto po kami para sa tanghalian po doon sa nagtatrabaho sa kubo ni Nanay Lorna. So, ito po yung ulam namin ngayon mga kababayan. No? Karneng baboy at saka pansit. Tapos haluan namin yan ng gulay mga kababayan. No? Tapos sitaw. Ano to? Sabaw? Sinabawan. Oh, sinabawan po.
Ginawa para ano. Basoy nga style na to.
Hmm. Tapos yung nagtrabaho po doon ngayon mga kababayan, yung mga anak po ni Nanay Lorna at saka yung kanyang mga
Kanyang kanyang mga
kanyang mga son-in-law.
<laughs> si Chris at si at si si Rolly dahil wala si Palabyo dira no.
Si Chris at saka si Rolly. Wala.
Ay, ay nakakot siya.
Tapos si On
Isa to nakakot si Palabyo to.
dili ni uli naman to. Tapos si Unyot pala mga kababayan, pumunta siya ng Calinan dahil kulang yung yero. Kulang po yung yero kaya bibili si Unyot ng yero ngayon para sa kubo ni nanay.
Yang so,
So habang nagtatrabaho po sila doon mga kababayan, dito po kami magluluto. So si Ma'am Sheila po yung cook natin. Ako lang po yung assistant.
uh, na-request na-request lang ako kahit ayaw.
<laughs> So abangan niyo po mga kababayan, no? Let's Ito na po yung finished product ng luto ni Ma'am Sheila mga kababayan, no? Ayan. Batchoy. So ito, uh, ito po yung para kina Nanay Lorna. Pakain doon sa nagtrabaho doon sa ano niya, kubo. Ayan. Masarap po mga kababayan, no, yung luto ni Ma'am Sheila.
Sarap na lang kasi wala nang iba.
<laughs>
Batchoy. Batchoy.
Meron din pala kaming kinilaw mga kababayan. Kinilaw na dilis.
Dilis.
So, hatiran natin si Nanay Lorna ngayon ng ulam. Uy, uy, tarungin mo. <laughs>
Dilis. Ito ito na dilis.
Ha? Oh. So, pupunta na kami doon mga kababayan.
Ayun, anak. Anak, nanay na, nanay sa kaldero. Ato sa kaldero na.
Bantayin ni kay kuanon og iro.
Naman siya dali. Tao na.
Ayan mga kababayan, no, papunta na kami doon kay Nanay Lorna. Hatid namin tong ulam doon sa para sa ano niya, panday. Dugi. Dugi aw aw. Tanawang tok mo. Ang tok mo.
Ay, kaldero na.
Tok mo gani.
O, si Mars ni Mambuon. Ano na?
Ani na to hatod dire.
Tana sa asa siya na. Ay, dura.
Nay, dara nay oh.
Ayo.
Dayon sa abuhan.
<laughs> Namay abuhan.
Nakay sudlan na ang dako nay.
Ay abuhan do. Ha?
Eh.
Dara sa danay kaldero nay.
Naisudan.
Sige, luto ni mo, Nay.
Ay kanang ibalhin na nay, ibalik na ibalhin na to diri ang lumi nay. Ayan ka na.
So, atin tong pag-aukabin. Wow, kanin.
Uy, ma madala man ni ano?
Hmm.
Makuha man ninyo.
Kaya no idito habing madot buwara. Abo man kinag taong buo ko. Ako ang pinaso.
Ha?
Mananoy kipat taong buo.
Pwede ba asom kid oh?
Oh, ya kapama kahamukan.
Oh, yeah, masug ipano mas yan asom.
Hmm.
Ipadoon lang. So, Nay, kain na kayo.
Sige, sige.
Ito ba ron, nagtatagalog ko na sa mga kimono.
Uy, lo.
Nahirapan ako magtagalog mga kababayan kapag puro katutubo.
Salamat sa panood.
<laughs> Parang kasa naiilang ako, naiilang. <laughs> So, oh, nahihiya kasi ako
Nahihiya.
Ano kahod mo?
mag-Tagalog sa kapwa ko katutubo.
Kahod mo kayo Tagalog sa nanay.
Hmm.
Hmm. Uh, nandito na yung ulam niyo na, tapos kayo na bahala kumain nito.
Oh, sa oh, sal
Tapos tawagin mo na yung mga ano niyo.
oh, salamat po sa salamat po sa gulay.
Yung mga uban.
Ihatid po ni Ma'am.
Hindi ka tawas nanay. Okay, bye-bye.
Bye.
So, ito na mga kababayan, no, kakain na po kami. Magandang tanghali po dyan sa inyo. Ayan yung tukmo ni Onyot. Si Chichay. Ma'am Sheila. Nay, let's go! Kaon na ta.
Hindi na kayo.
Oh, huwag ka mag-ampo si.
Magampo ako.
Oh.
Mana.
Ikaw ni, nagkikprato eh.
Nara oh.
Isa pa.
Isa to brato isa.